Kaya ako nag-resign sa trabaho para maging isang Disney princess, pero mukhang mali yata yung naging desisyon ko, anak ng tokwa. Abay, literal na magiging isang Disney princess nga pala ang mangyayari sa akin ngayong wala na akong trabaho. Hi! Eto nga yung unang araw ko na wala akong pasok, kaya naman tinanghali ako ng gising. Pinuntahan na nga ako dito ni Indiano para gisingin dahil nga tanghali na at hindi ko pa nga sila napapakain. Kaya naman dali-dali na nga akong bumangon para nga ligpitin na nga itong higaan ko at nang mapakain ko na nga sila. At eto na nga yung unang araw na pagiging isang Disney princess ko. Kaya naman tara at samahan nyo nga ako. Bali, tumayo na nga ako sa higaan para nga ayusin yung mukha ko at yung buhok ko. Mabuti na lang talaga at nakareband na ako, kaya naman kahit hindi na ako magsuklay eh okay lang. Grabe naman talaga tong mga alaga ko, talaga namang nakabantay na sa loob at labas ng bahay ko. Tanghali na kasi talaga akong nagising, kaya naman siguro eh talagang gutom na gutom na talaga tong mga alaga ko. Nakita niyo naman kung paano nga silang magkagulo habang binibigyan ko nga sila ng pagkain sa kanya-kanya nga nilang mga lalagyan. Ang sasarap nga naman talaga ng buhay ng mga alaga kong to. Biruin niyo ba naman, nag-resign lang pala ako para maging isang full-time mom sa mga anakis ko na to. At eto nga si Whitey eh, ang sarap nga naman talaga ng buhay at gusto sa sopa pa nga nakahiga, anak ng tokwa. Very fast forward nga, after ko nga silang mapakain, eh nagkanya-kanya na nga sila ng buhay. Kaya naman ako eto at kumukuha na nga ako ng pamalit na bedsheet sa kama ko dahil magpapalit nga ako ngayon ng bedsheet. Every week nga ako nagpapalit ng bedsheet para nga komportable akong matulog. Madalas nga eh hindi pa nga umaabot ng isang linggo eh nagpapalit na nga ako agad ng bedsheet. Kasi naman ayoko talaga na may nasasalat ako ng magaspang at hindi nga ako nakakatulog ng maayos. Kaya naman madalas eh palit nga ako ng palit, kaya naman mas gusto ko eh marami akong pundar ng mga kumot at bedsheet. Kaya naman kahit magpalit ako thrice a week eh okay lang kahit hindi nga ako makapaglaba agad dahil meron nga akong maipapamalit. But anyways, highways, hindi po yun kaartihan na. Baka sabihin ng iba dyan, ang arte-arte ko naman at napakadalas ko namang magpalit ng bedsheet. Ang isa pa po kasing reason nun kaya madalas ako nagpapalit eh meron po kasi akong mga alagang pusa. Oh, alam niyo na ya, wag nang mangbash, charis. Anyways, highways, nagtimpla nga pala ako ng Milo at oo nga po pala, gabi na nga po pala ngayon. Sobrang fast forward nga ang nangyari dahil na busy nga po ang inyong Disney princess sa unang araw na wala niyang pasok. Kaya naman hindi na nga nakapag-video. Literal nga talaga na nagmala Disney princess ako ngayong araw. Alam niyo ba kung bakit? Hindi ba't ang mga Disney princess ay katulong naman talaga ang mga role? Diyos me, literal na naging katulong nga ako ngayong araw, anak ng tokwa. Diyos me, dapat pala hindi Disney princess yung sinabi ko, kundi queen. Hi! But anyways, highways, masaya nga po pala ako ngayon sa unang araw ko bilang isang Disney princess.